Yeah.
Lang yun.
Susunod lang.
Eh, kami ng Denver yan sa tatanggal
Tayo na ba?
Tayo.
Ano, kaya hindi naman ulit siya, makakapahinga sa din. Eh, hindi naman nilalagay isa na yan eh.
Ubra na kayo eh, pagkapon.
Pag gumano na yung nakakanibel na yung paa.
Hindi, tayo mo na.
O, tayo mo na, kaya halimbawa, ay, ito iwanan niyo mo.
Ay, di, alis ako eh. Makipag may binyagan. Sa ano ni Garap, yung ano kaya, pag di mo.
Sasaksakan ng pampamanhid. Uy! Oh. Uy. Uy.
Ay. Oh.
Sasaksakan mo pampamanhid.
Tako rin pala na, ano.
Kakapunin po yan, kakapunin ni Doc.
Oh!
Pagka naisaksak naman yan, wala nang galaw yan.
Akin, nahuli yung kay Bunsong Kalabaw na binenta. Nahuli. Kinakalag na namin. Nahuli pa ako.
Oh.
Yung kuko ko.
Oh.
Pata.
May saksak ng bagya. Ayan, tatalab na yan. Pampamanhid. Hop.
Nararamdaman ba ako pag... Ay, hindi na naman kayo
Pamaya-maya, manhid na yan. Dinagdagan pa yung pampamanhid ni Doc.
Sasabi sa'yo.
Dinagdagan ng pampamanhid. Dinagdagan pa. Okay na, wala na pakiramdam, ano? Wala na pakiramdam, tinusukan, nakatatlong ulit. May nararamdaman pa ata.
Apa rin?
Ay, tutuliin na.
Boss, ala bang problema sa pitsa pag ano?
Wala. Alam ko na sumipot tayo, kahit ano pa kayo.
Ay. Ayan. Hinihiwa na.
Maliit lang yung butas yun, kaya pinapalabas ng tubig sa maliit.
Ah, butas, ano? Ayan na, lalabas na. Ayaw. Tuli na. Nakalabas na. Isa, yun yung isa.
Nagpakapon sa amin binibiyak.
Bago natin putulin.
Sabi ko, paling magbayad na ako ng 1.5 o 1.2.
Tinatahi rin po pala rin. Ayan o.
Lumasaksakan ng anti-tetano.
Tinatahi.
Iba yung ganyan. May gamot yan eh.
Kompleto.
Tinatahi.
Ito lang Eric na tara. Hindi mo tatalo yung sa tabagan.
Nakalabas na yung itlog.
Okay lang naman ilagay mo ito sa mga tuyo-tuyong lugar, yung sa lupa, mas mabilis.
Tinatahi na po.
Oo nga, oh. Hindi ko na.
Kaysa doon sa
Hindi namin na ilalagay sa tabagan eh.
koral na. Makita mo naman sa pagdating. Kaya nga sabi ko, huwag ingatan nyo lang na huwag mapapasukan ng tubig.
Ayun o. Tuli na.
Wala na may kamamagayan basta hindi napasukan ng tubig.
Tanggal na itlog.
Tsaka oh, hindi naman mapapanghilan, puro pagkain lang naman.
Tanggal na isa. Isa na lang.
Yan.
Isa na lang po ang tatanggalin.
Kapapunit.
Bali, ilan na ba? Apat lang.
Eh, ala pa may-ari pa rin.
Ayan na.
Oh, tatawag na lang iba.
Ayun, lumabas na.
Lagyan naman natin dito.
Saglit lang.
Dali naman bumiyahe. Kaganda na ng kalsada.
Ayan, tinatahi na yung pangalawa.
Hindi na ulob.
Kailangan ko na yung naubos.
Ayan, tinatahi na itlog.
Baka pumunta sa San Juan kaya baka may pagkagawa ka dyan.
Ayan, iniwan na. O, tapos na. Isang ganap na tuli na siya.
Wala na.
Boss, hindi na pa inom ng amoxicillin.
Ayun, no.
No, hindi ah. Meron ako hindi.
Sasaksakan na ni boss niya.
Kompleto na yan. Saka magpukan, mag-overdose.
Ayan.
Naglagay ako, tapos nilalagay pa ako.
Ayan, sinaksakan na antibiotic yun, boss.
Hindi, titetanus to.
Ah, antitetano.
Ito yung antibiotic ko.
Ayan, antibiotic. Kali. Ayan, sinaksakan din ng antibiotic.
Tanggal na yung sipon mo dyan.
Oh, kahit may sipon ito, ang dami na yun.
Purga na, purga.
Ayos na, putang nabusog na. Ay. Matali pa doon.
Oh, okay na. Ayan.
Ayun na, ayos.
Okay.
Umatras.
Tapos.
Hindi, yung ito.